Hi mga preni! Simpleng chop suey lang ito na Pinoy style. Pero napakasarap naman at tamang-tama ito sa mga nagda-diet at health conscious. Dahil napaka-healthy talaga nito. Pwedeng-pwede ito sa mga okasyon. Hugasan natin ang red and bell peppers at tanggalin ang mga buto at hiwain. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Meron ding karot, balatan at hugasan. At slice natin sa nais na shapes. O diba may pa-flower pa ako. At isang sayote, balatan. Tanggalin muna natin ang dagta nito. Ayun no, ang dami. Hiwain lang ng ganito para madali itong lumambot. Ang cabbage naman ay one half lang ang gagamitin ko. Tapos pag ganitong hiwa ang gawin para magandang tingnan ito. Hugasang mabuti. At ito naman yung ating mga pampabango habang nagigisa. Sibuyas at bawang. At meron ding sweet peas o gisantis. Tanggalin lang natin yung mga dulo. Ayan, at kompleto ng ating mga gulay. Chicken breast naman ang gagamitin natin para healthy pa din. At ang mga sangkap na nakikita nyo ngayon ay mga leftovers ko lang din. Mula sa pinamalengke ko nung nakaraan. Sakto naman at pwedeng pwede talaga itong pang chop suey. Kaya naman go na ako dito. Lagyan ng mantika ang pinainit na kawali. Igisa ang sibuyas hanggang sa lumambot. Huli kong ginigisa ang bawang dahil hindi ito tutustahin. At ilagay na ang chicken breast. Saute for three minutes or until light brown. Budburan ng pamintang durog. Haluin at lagyan ng asin, pampalasa. Igisa ito ng ilang segundo lang. At ilagay ng sayote. At meron din tayong pandagdag sarap, mushrooms o kabote. Igisa ito ng dalawang minuto. Pagkatapos ay ilagay ng karot at lutuin ng dalawang minuto. At maglalagay ako ng tubig. Mas masarap kasi kapag medyo may sabaw. Ikaw na lang ang bahala sa dami. Budburan ng seasoning granules o kung ano man ang nais mong ilagay. Let it simmer. At lalagyan ko ito ng oyster sauce for extra linamnam. Eto oh, kaya naman mamasitas, baka naman. Pagkatapos ay ilagay na natin ang sweet peas. At isunod na rin ang bell peppers. Saute for a minute. At mag-scoop ng two teaspoon cornstarch and water. Mix to dissolve. Tapos isaboy lang natin dyan habang hinahalo ng tuloy-tuloy. Lutuin lang ito ng dalawang minuto hanggang sa lumapot na ng konti. At ilagay na natin ang repolyo. Lutuin lang natin ito ng mga few minutes. Low heat lang para hindi ma-overcook ang mga gulay. Ayan, luto na.
At ilipat na sa serving bowl. Ay talaga namang super healthy nito. Minsan nga hindi na ako nagkakanin at pinapapako na lang. At ang sauce o sakto lang ang lapot. Sarsa pa lang ulam na. Tara, kain na tayo mga preni. Try nyo rin. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!